Sa malawak at komplikadong mundo ng global mythology, may mga nilalang na madalas nasa likod lang na mas sikat na figures. Pero hindi ibig sabihin na hindi sila kasing interesante. Isa na rito si Agiel, isang pangalan na puno ng misteryo at arcane knowledge. Kilala si Agiel dahil sa kanyang koneksyon sa legendary Seal of Solomon at mahalagang role niya sa kwento ng isa sa pinakasikat na symbols sa ancient lore. Itong seal na iniugnay kay King Solomon ay importante sa iba't ibang kultura, relihiyon at occult traditions. Sa exploration na to, aalamin natin ang kwento ni Agiel, saan ito nagmula, ang mga kapangyarihan niya at yung interesanteng role niya sa kwento ng seal ni Solomon. Ano kaya ang mga sikreto ni Agiel at papaano nagko-contribute ang lesser-known figure na to sa pag-unawa natin sa mythological narratives? Pero bago natin ipagpatuloy ang diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Ang pinagmulan ni Agiel, medyo misteryoso at puno ng alamat, lalo na sa mga kwento tungkol kay King Solomon na kilala sa kanyang talino at magical powers sa iba't ibang tradisyon. Nabanggit si Agiel kasama ng Seal of Solomon, isang simbolo ng kapangyarihan na binigay daw kay Solomon na may kakayahang utusan ang mga espiritu at demonyo. Ang Seal of Solomon, na kadalasang inilalarawan bilang isang singsing o pentagram, ay paulit-ulit na lumalabas sa mga tradisyon ng mga Hudyo, Kristiyano, Islam at iba't ibang esoteric texts at occult practices. Sa mga kwentong ito, madalas na inilalarawan si Agiel bilang isang spirit o entity na konektado sa seal na kumakatawan naman sa kaalaman at pag-unawa na higit sa karaniwan. Sa mga sinaunang texts at grimoire, kasama ng mga Jewish mystical writings at medieval magical texts, binanggit naman si Agiel pero kadalasan kakaunti lang ang detalye kaya maraming bahagi ang naiwan sa imahinasyon at interpretasyon. Iba-ibang pagkakakilala at kwento ni Agiel depende yan sa tradisyon. Sa konteksto ng kwento ni King Solomon, minsan itinuturing si Agiel bilang isang spirit na kayang kontrolin o kausapin ni Solomon gamit ang seal. Ang interpretasyong ito ay in line sa mas malawak na tema ng pagiging master ni Solomon sa supernatural, isang key aspect ng kanyang legendary wisdom at power. Complex ang historical influence sa mythology ni Agiel. Ang paghalo ng iba't ibang cultural at religious traditions sa loob ng maraming siglo ay nag-aambag sa multifaceted portrait ng entity na ito, mula sa ancient Near Eastern mythologies hanggang sa later mystical at occult practices. Ang ebolusyon ng kwento ni Agiel ay nagpapakita ng yaman ng paniniwala at ideya tungkol sa mundo ng hindi nakikita at ang mga kapangyarihan na nasa loob nito.
Si Agiel, kahit hindi gaanong sikat tulad ng ibang mythological entities, may unique place sa mundo ng mystical powers at symbolism. Sa konteksto ng Seal of Solomon, madalas iugnay si Agiel sa kapangyarihan ng intellect at understanding, isang entity na sumisimbolo sa paghahanap ng kaalaman na higit sa pangkaraniwan. Iba-iba mga kapangyarihan na inuugnay kay Agiel depende sa iba't ibang text at tradisyon. Sa ilang kwento, itinuturing si Agiel bilang spirit ng intelligence na nagbibigay ng insights at wisdom sa mga nakakausap o nakakapag-utos dito. Ang koneksyon na ito sa kaalaman at intelligence ay paulit-ulit na tema sa mga kwento tungkol kay Agiel na nagre-resonate sa mas malawak na simbolismo ng Seal of Solomon bilang kasangkapan para sa pag-intindi at pagkontrol sa supernatural. Symbolically, madalas i-link si Agiel sa konsepto ng hidden knowledge at mysteries ng universe. Kinakatawan niya ang paghahanap ng pag-unawa na lumalampas sa human limitations, isang quest na nagpa-fascinate sa scholars, mystics at seekers sa buong kasaysayan. Sa ganitong paraan, nagiging metaphor si Agiel para sa human desire na i-explore ang unknown at alamin ang mga secrets ng existence. Kung ikukumpara si Agiel sa katulad ng mga entities sa ibang mythologies, makikita mong interesting parallels. Sa iba't ibang kultura, mayroong spirits, deities o entities na kumakatawan sa wisdom o secret knowledge, tulad na lamang ng Greek god na si Hermes o Norse god na si Odin. Tulad ni Agiel, madalas silang nagsisilbing intermediaries sa pagitan ng mortal at divine. Hawak ang susi sa nakatagong katotohanan at esoteric wisdom. Ang simbolismo ni Agiel ay may kaugnayan din sa themes ng control at mastery over the supernatural. Sa kwento ni Solomon, ang seal at by extension, si Agiel ay kumakatawan sa kakayahan na mag-impose ng order sa chaotic at unseen forces ng mundo. Ang notion na ito ay nagre-resonate sa universal theme na makikita sa maraming mythologies, ang struggle na maintindihan at i-harness ang mga kapangyarihan na nag-go-govern sa existence. Sa kwento ng legendary reign ni King of Solomon, stand out talaga ang Seal of Solomon bilang simbolo ng divine wisdom at power. Si Agiel, bilang parte ng narrative na ito, ay may crucial role sa broader context ng abilidad ng seal na kontrolin at makipag-communicate sa iba't ibang spirito at demonyo. Ang Seal of Solomon na madalas ipakita bilang magical ring o complex symbol ay sinasabing nagbigay kay Solomon ng kakayahang utusan ang isang hukbo ng mga espiritu at demonyo. Ang kontrol na to sa supernatural realms ay testament sa unmatched wisdom at divine favor ni Solomon. Sa kontekstong ito, hindi lang basta-basta entity si Agiel, kundi vital part siya ng mechanism na nag-e-enable ng control na to.
Traditionally, si Agiel ay tinuturing na espiritu ng intellect at understanding, mga key attributes na kailangan ni Solomon para mapanatili ang kanyang dominion sa mga otherworldly beings. Itong relationship sa pagitan ni Solomon at Agiel ay nag-highlight ng importance knowledge at wisdom sa responsable at effective na pag-exercise ng power. Iba't ibang specific function ni Agiel sa narrative ng seal depende sa iba't ibang sources. Sa ibang kwento, si Agiel ay espiritu na pwedeng isummon o utusan ni Solomon sa pamamagitan ng seal, nagbibigay ng guidance o nagpe-perform ng iba't ibang gawain. Sa ibang interpretasyon, maaaring makita si Agiel bilang embodiment ng power ng seal mismo, simbolo naman ng wisdom at authority na kailangan para i-navigate ang spiritual realms. Ang Seal of Solomon, kasama si Agiel sa lore nito, ay kumakatawan sa complex interplay sa pagitan ng physical at metaphysical. Simbolo ito ng threshold sa pagitan ng kilalang mundo at ng mga misteryo na nasa kabila, kung saan si Agiel ay nagsiserve bilang tulay o susi sa mga hidden realities na ito. Si Agiel at ang Seal of Solomon, bagamat nag-uugat sa sinaunang mitolohiya, ay patuloy na may mahalagang lugar sa modernong kultura at pag-iisip. Ang patuloy na interes na ito ay sumasalamin sa mas malawak na fascination sa mystical at esoteric at sa hindi kumukupas na appeal ng legendary wisdom ni Solomon. Sa modernong panahon, lumilitaw si Agiel sa iba't ibang media kasama ng literature, films at video games. Ang mga portrayals na ito karaniwan ay nakatuon sa mystical at occult aspects ng entity. Minsan, binabago pa ang papel at kapangyarihan ni Agiel para umangkop sa kasalukuyang mga kwento. Ang adaptability ng karakter ni Agiel ay nagpapakita ng timeless nature ng mythological figures at ang kanilang kakayahang makipag-resonate sa diverse audience sa iba't ibang panahon. Nag-extend din ang influence ni Agiel sa realms ng occult at esoteric traditions. Yung mga practitioners ng mga tradisyon na ito ay maaaring tignan si Agiel bilang simbolo o conduit para sa pagkamit ng mas malalim na karunungan at pag-unawa, tulad sa ancient narratives. Para sa iba, ang pakikipag-ugnayan sa konsepto ni Agiel ay parte ng spiritual quest, isang paghahanap ng kaalaman na lumalagpas sa physical world. Ang Seal of Solomon, na closely associated kay Agiel, ay patuloy din ang relevance sa modern esoteric practices. Madalas itong ginagamit bilang simbolo sa magical rituals, amulets at talisman na pinaniniwalaang may kapangyarihang magprotekta, magpagaling o mag-utos sa mga spiritual entities. Ang patuloy na kahalagahan nito ay nag-highlight sa human fascination sa mga simbolo na naglalaman ng kapangyarihan, karunungan at ang unknown.
Moreover, ang kwento ni Agiel at ang koneksyon nito sa Seal ni Solomon ay nag-o-offer ng insights sa kasalukuyang pag-unawa ng mythology, magic at spirituality. Ito ay refleksyon ng collective desire na makakonect sa parte ng ating cultural heritage na tumutukoy naman sa mga misteryo at wonders ng universe. Topic outro. Ang pag-explore kay Agiel na medyo enigmatic figure sa tapestry ng global mythology ay nagpapakita ng marami tungkol sa ating patuloy na fascination sa mystical at arcane. Kahit hindi siya kasing sikat ng ibang mythological entities, yung association ni Agiel sa Seal of Solomon ay naglalagay sa kanya sa core ng mga narratives tungkol sa wisdom, power at unseen realms. Ang pagiging bahagi ni Agiel sa mga ganitong kwento ay nagbibigay sa atin ng sulyap sa kung papaano tayo bilang mga tao ay naakit sa ideya ng pagkakaroon ng kaalaman at kapangyarihan na higit sa karaniwang karanasan ng tao. Ang pag-aaral tungkol sa kanya ay parang pagbubukas ng pinto sa isang mundo na puno ng misteryo at mahika na laging nakakahikayat sa atin. At kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.